Akala ko talaga dati ang mahal ng mga ganitong klase ng tripod. Ito yung madalas na ginagamit ng mga professional videographer at photographer. Yun pala, mabibili ko na lang siya ng wala pang 400 pesos dito sa TikTok. Kung ikaw nga ay nasa era ng pagbablog, pagiging content creator, or baka wala ka lang mapagpatungan ng phone mo tuwing magbibideo ka, ay maire-recommend ko sa iyo ang ST66 tripod. Kapag bumili ka nga ng tripod na to ay may kasama na itong bag para madali mo na lang siya madadala kahit saan. Sa murang halaga, hindi ko aakalain na ganito siya kaganda. Made of aluminum alloy na to kaya hindi mangangalawang. May kasama na rin itong phone holder at take note, pwede rin ito sa DSLR camera kaya napakasulit nito. Makikita nyo rin sa ilalim ang kanyang hook para pwede mo rin isabit. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin to, napakadali lang nito. Ito ang kanyang tilt handle. Kapag niluwagan mo ito ay mai-rotate mo siya ng 180 degree. At ito naman sa kanyang kabilang side ang elastic knob kung saan mai-rotate mo ng 360 degree side to side. Makikita nyo naman sa bandang gitna ang lock knob na nagsisilbing lock sa pagtaas at pagbaba nitong leeg ng tripod. Dito naman sa phone holder ay depende sa inyo kung gusto nyo ng landscape or portrait dahil hihilahin mo lang siya pataas. At ito yung magandang katangian ng tripod na to. Pwede mo siyang pataasin ng hanggang 5 feet kapag tinanggal mo ang mga clip nito sa leg niya. Lalo na kapag itinaas mo pa ang leg niya, halos maging kapantay ko na siya. Kaya kung hanggang ngayon nagpaplano ka palang bumili nito, ano pang inaantay mo? Mag-check out ka na dahil naka-sale ito.